Kilalang vlogger na si Tito Mars, nagbalak na magpakamatay dahil sa mga bashers nito. Ayon kay Tito Mars, maraming bashers ang pinagbabantaan ng kanyang buhay. Kung kaya't ang kilalang vlogger ay naalarma at gumawa ng video si Tito Mars para ilabas ang saloobin at may paalam sa mga taong nambabash sa kanya na mali ang mga panatang dahil sa mga content nito. Panoorin ang video.
Muna tayong eating challenge sa ngayong araw na to. Gusto ko lamang ho sanang klaruhin yung mga katanungan. Gusto ko lang din ho sanang sagutin yung mga katanungan ng mga netizens tungkol nga dun sa mga videos ho na nilabas ko nito lang. Yung mga eating challenge. Alam niyo na naman yan, di ba? Kung nanonood kayo sa akin. Lalong-lalo na ho dun sa sobrang viral ngayon na sardinas. Umpisahan na ho natin yung tanong. Bakit mo binabastos ang pagkain ng mahihirap? Ito pong katanungan na to yung palagi kong nakikita sa comment section eh, na parang halos galit na galit ho lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap. Unang-una ho, hindi ho ako mayaman. Mahirap din ho ako. So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Kung babastusin ko man yun, eh di direkta rin ho akong matatamaan doon. Kasi mahirap din ho ako, hindi ho ako mayaman. At kung babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap, eh di ho sana ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito. Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? Ganito pa. Ano ba yung pagkain na to? Napakabaho naman ito. Buti kaya nyo itong kaining mga mahihirap. May sinabi ho ba akong mga ganong klaseng salita sa mga videos ko? Kung babalikan niyo ho lahat ng mga videos na ginawa ko, lahat ho ng mga eating challenge na ginawa ko, wala ho kayong maririnig na mga ganong klaseng salita sa kahit anumang video. So kung papaiksiin ho natin, hindi ko ho binabastos yung mga pagkain ng mga mahihirap.
Ayon kay Tito Mars, ang mga videos na ginagawa niya ay for the content lamang at hindi niya intensyon ang hamakin ng pagkain na pangmahirap. Ang purpose lang ng mga video na ginagawa niya ay upang mapaligaya o mapasaya ang mga taong nanunood sa kanya araw-araw. Para sa mga bashers, maging mapanuri tayo sa mga iko-komento natin. Imbis na mainis tayo sa mga napapanood natin, suportahan na lang natin ang mga small-time vlogger at big-time vlogger. Kung hindi dahil sa kanila, wala tayong mapapanood sa social media na makakapagpasaya at makakapagpainis sa atin. Okay lang maging basher pero gumamit tayo ng mga tamang komento. Para sa mga supporters ng mga iba't ibang content creator, sana nandyan pa rin kayo hanggang huli. Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami magkakaroon ng lakas ng loob para magpatuloy at mag-upload ng mga video kung ano ang nakakapagpasaya sa inyo. Hanggang dito na lang ang video. Salamat sa mga nakakaintindi at salamat sa mga sumusuporta.